What's up mga idolo, Bajaj CT 100 ba yung motor nyo tapos tumatagas sa parting magneto? So ito siya. So yun mga idolo, yung ating magneto ay mayroong oil seal and o-ring. So ayun, maaaring sira na yung oil seal at o-ring dun sa loob. So kaya tumatagas na siya ng langis. Okay mga idolo, ang inyong gagawin ay tanggalin tong mga 8 na to. Gamit kayo ng T-wrench. So kung wala kayong T-wrench, manghiram na lang kayo. O kaya pwede rin yung G's. Bawasan nyo ng dalawa. 8 na yun. So babaklasin natin to mga idolo para makita natin yung magneto. Yan. At ayan mga idolo, nabuksan na natin yung ating magneto cover at ito na yung magneto natin mga idolo. Para matanggal naman natin tong magneto mga idolo, kailangan natin ng puller. So kung wala kayong puller mga idolo, punta kayo sa mga kakilala nyong mekaniko tapos manghiram na lang kayo. Yan, ang ganito. Yan mga idolo, para matanggal nyo yung magneto, kailangan nyong pihitin tong gitna ng puller ng clockwise. So sira yung ating impact drive, wala siyang clockwise, so kakamayin na lang natin. At ayun na nga mga idolo, natanggal na natin yung ating magneto. So yung puller na hiniram nyo, huwag nyo na rin isoli. Talagang ganun lang ang buhay. So yung mga idolo, kaya pala tumatagas, ito yung nangyari. Ayan o. Sumabla yung gumawa. Naduling. Ito yung kanyang o-ring o, hindi nakalagay. Ayan o. Okay mga idolo, ito yung dahilan kung bakit siya tumatagas dito. Ayan. Dito sa likod nito mga idolo, andito na yung sigunyal. So kaya yan tumatagas kasi andito yung sigunyal sa loob. So bumababa dito yung langis. Kailangan natin tanggalin yung allen bolt. Yan, para malagyan natin ng oil seal. Tatlo to. Tatlong allen bolt.
Okay guys, para matanggal nyo yan, kailangan nyo ng panikwat. So lalagyan nyo ng panikwat dito sa dalawang gilid. Yan.
Siwat na tayo at bukas ulit.
Yan, ganito lang pagtanggal niyan guys. Oh.
Maglilinis pa tayo.
Yan.
Mga oras ka, Napakailan tayo ng kapakanan.
Okay. Meron pala siyang oil seal, so makapal siguro yung nilagay nila. Yan, nahati sa gitna.
Nabuo na lahat. Siguro tapang pangal.
Okay mga idolo, yung oil seal sa ilalim nyo lalagay dito. Ayun, so ayun siya. Tanggalin nyo yung bearing, tapos lagay nyo sa ilalim. So madali lang lagay yan. Tapos ito naman yung o-ring sa gilid. So ayan, bago naman to. So lagyan na lang natin ng pandikit para siguradong walang tagas.
Ate mapukaw tayo angkal, mga kwayo. O mapukaw nga gamit ng tan. Wais.
So mga idolo, nakakabit na natin yung oil seal saka yung o-ring, tapos yung magneto kakabit na natin. So pag na-lost thread yung bolt nyo dito mga idolo, ganito lang gawin nyo. So kuha kayo ng 14. Yun, kuha tayo ng bolt dito. So mayroon dito bolt. Ito mga idolo, tanggalin nyo to. Kamukha to ng bolt ng magneto. So extra ano lang to, idea. Okay, ito, isa na to. Maganda. Yan. Tanggalin natin. Paini ko ah. Aji taga-baler nga ko.
Ano, partitag pre tayo. Magpagam.
Amok ti kwa na aji style nan kabisado nagpress gaya ma ajay.